Hello, hello, hello! Welcome to MarTon General Merchandise at naka-live po tayo ulit ngayon. Ayan, so nakikita po ninyo. Meron na po ba akong audio, mga kamarton? Loud and clear na po ba? Sound check po tayo, sound check. Comment po kayo sa section kung naririnig na, malakas na. Okay, very good. Good job, team. Good job. <laughs> Alright, naririnig na ako. Loud and clear. I'm so happy. Yay! <laughs> Alright, ngayon pag-uusapan natin ang mga Kontempo series. Kontempo. Ayan, sa harapan ko, nakikita ninyo, we have the Kontempo 6, Kontempo 6.2, Kontempo 8, Kontempo 10, and Kontempo 11. So, dito muna tayo kay Kontempo 6 kay Kontempo 6. Ayan, si Kontempo 6. So, titignan natin, siya ay pinaka-affordable natin na Kontempo. Makikita ninyo, manual pa yung kanyang treble, bass, ayan, manual mo pa siyang pipihitin. Okay? 4,000 watts PMPO po ito, mga kamarton. Bluetooth feature na, meron na po siyang Bluetooth connectivity. Ibig sabihin, pwedeng-pwede nyo na siya i-connect sa inyong mga favorite na laptop, gadgets, like mga TV, diba? Cellphone. Oh, yan. And next, meron din siyang FM. FM tuner. So, saan mo siya pipindutin kung gusto mong mag-FM? Eto. Yung arrow, arrow na yan. Arrow to the left, arrow to the right. <laughs> Ayan. So, pag pinihit mo siya dyan, ayan, Bluetooth mode yan. Pag nakikita nyo blue. Diba? Ayan. So, yan naman yung FM radio. Okay, AUX. Ayan. So, yan yung mode natin. Alright? So, meron din tong USB playback, micro SD playback, AUX in. Okay? Ayan. So, meron siyang multi-channel frequency mic. Patingin nga ako ulit ng mic. Okay, may kasama siyang isang wireless mic. Mas pinaganda na po natin ang ating wireless mic para sa Kontempo 6. O, diba? Ayan. So, ang wireless mic natin, kakailanganin nyo po dito ng dalawang battery. Double A. Ayan, dalawa po yan. Alright? So, check natin kung gaano kaganda ang magiging voice mo po pag ginamit mo dito at bumirit. Mic test. Hello, test mic. Wow! Ang ganda ng boses, diba? Mic pa lang yan. Hindi ka pa kumakanta niyan. Ang ganda na.
Okay. Alright. So, ito po, ang speaker neto mga kamarton, kung titingnan ninyo, meron siyang 6.5 inches times 2 po yan na woofers. Meron din po siyang tweeter, okay? 2 inches naman po yan, okay? So, this one, ang battery neto is 3,000 mAh battery. Yan po ay lithium ion po natin. So, nakikita rin po ninyo, LED party light din siya na pwede nyo pong i-on or i-off ang LED lights natin. So, na-change din po yan. Okay, pipindutin lang po niyo itong light, SW. Okay, so nag-change po yan ng color. Depende po yan sa rhythm ng inyong mood. Pwede nyo rin po siyang i-off. O, diba? So, that is our Kontempo 6. Ah, nasan na ang ating USB? USB, please. Nasaan ko ba nalagay? May, yung USB, patugtog tayo. Try natin magpatugtog. Okay. Baba ko muna tong wireless mic. Ayun. So, try natin patugtugin itong Kontempo 6. Okay. Kontempo 6. Ano pa? Ayan.
Damage, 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 damage.
Yayanigin ka sa mga bagong remix ni DJ Christian Naive.
Battle mode activated.
DJ Christian Naive.
Okay. Alright. Okay na. Baka maputol tayo. <laughs> Alright. So, yan ang Kontempo 6 natin. So, same song, patutugtugin natin po silang lahat. Alright? Okay. So, may treble po ito. May bass, may mic volume, may echo, and the volume ng music po natin. So, yan yung mga feature po niyan. USB, TF, AUX, mic input, okay, DC in, dyan po kayo magcha-charge. So, magla-light up po yan.
Ng color red kapag chinarge nyo po yan. And then, kapag lobat po siya, may indicator naman po, magsasalita siya, please charge. Okay? Please charge. Lobat na siya, charge. So, pag full charge siya, magiging color green. And then, that's the indicator na full charge na siya. So, ito yung on and off po nito. Power, on and off. Okay? So, marami nagtatanong, ilang oras mo ba pwedeng gamitin yan? Okay? Mga kamarton, usually, mga 3 to 5 hours pwede. Depende kasi yan dun sa lithium ion na nakakabit dun sa unit. So, mostly ganun siya. And then, ilang oras ba to sina-charge? Maximum po is 8 hours ang charging. Pero kung nakita nyo na po ang indicator na nag-green na yung light, tanggalin nyo na po sa saksakan, okay na po yun, full charge na yun. Okay, hindi na natin kailangan antayin na 8 hours bago ma-full charge. Kasi depende po yan, iba-iba kasi ang ugali ng mga lithium ions natin. Okay, lithium battery. Alright, next naman, ang patutugtugin natin. Okay, let's talk about Kontempo 6.2. Ayan. Okay. So, makikita ninyo, iba na ang itsura ng ating Kontempo 6.2, di ba? Oh. Mas pinaganda na po siya. Okay? Alright. Yan na po yung new face ng Kontempo 6.2, new version. Okay? So, ang mic po natin, okay, may kasama rin po siya isang mic. Alright? And of course, remote control. Ano ba ang meron dito sa 6.2? Si 6.2 ay 4,000 watts PMPO din po siya. Parehas din po siya ni Kontempo 6. Okay? May Bluetooth plus TWS din po siya. Same din po kay Kontempo 6. Ano ang pinagkaiba? Alright. Ang pinagkaiba po nila, okay, meron ito, yung charger niya ay Type-C na po, mga kamarton. While yung isa is, anong tawag doon? DC in. Tama. Alright. So, yan yung difference. And, sa mic, sa Kontempo 6.2, dalawa ng mic input. O, di ba? May mic 1, may mic 2. Bukod pa dito sa inyong wireless mic. Kasi itong wireless mic, built-in na po ito. Nagko-connect na siya ng kusa. No need na i-pair or i-Bluetooth yung inyong wireless mic dito. Okay? And, ano pa? Of course, meron siyang mic priority. Marami po kasi nagtatanong, bakit gano'n ka, Marton? Ha, pag nag-music kami, so, tapos biglang kumanta, humihina po yung music, yung sounds nung song. Because naka-on po ang ating mic priority. Ano po ba yun? Okay, sasampulan po natin kayo. Minsan po kasi napipindot natin itong lights. Pag pinindot po natin, nilong press po natin, what will happen? Okay, lakasan natin. Yung mic priority, ito off. Okay, P, Priority, P means priority, naka-on siya ngayon. Okay? Pag nilong press mo ulit, mic priority, naka-off. Yun po yun. So, ilo-long press nyo lang po ito. Okay? Para mag-on and off yung mic priority. Pag di nyo gusto na humihina ang sounds ng music, okay? Off nyo lang po ito, mga kamarton, okay? So, ngayon, tignan naman natin, okay, kung ano yung sounds niya. Kung paano siya. Kasi 4,000 watts PMPO, di ba? Okay, punta tayo doon sa same song. Okay, next song.
We are not responsible for causing any ear damage. Damage, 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 damage.
Yayanigin ka sa mga bagong remix ni DJ Christian Naive.
Battle mode activated.
DJ Christian Naive.
Ayan! So, nakita rin ninyo, narinig po ninyo ang tunog ng Kontempo 6.2, di ba? Hindi nagkakalayo ng sounds sa ating Kontempo 6. And ano pa ba? Meron siyang playback, okay? Meron din siyang remote control na kasama. 6.5 din po ang inches ng ating woofer times 2. Okay, feature niya mas pinaganda, okay? And then normal po yan na may umiilaw sa gilid, okay? 3 inches naman po ang kanyang tweeter. Kung kanina is 2 inches yung Kontempo 6, this one is 3 inches yung kanyang tweeter, okay? And then, 3,000 mAh battery din po siya, LED dynamic light, and may recording function. All you have to do is to press the record. O, diba? So, sa mga nagtatanong dyan, magkano ba itong mga to? PM lang po kayo sa MarTon General Merchandise para masend po namin yung Kontempo series kung magkano po itong mga to, yung SRP price. Of course, hindi naman namin syempre ibibigay ng SRP price para po sa inyo. Basta kayo ay nakafollow sa ating Facebook page, MarTon General Merchandise, syempre may 10% discount. Diba mga ka-Marton? Alright. So, let's go to Kontempo 8.2. O, diba? So, at least nakikita nyo po sila. Kapag sama-sama, nakikita nyo po ang height, kung gaano po siya kalaki, gaano siya kataas. O, diba? So, mas maliit lang po si Kontempo ng konti lang naman. Si Kontempo 6.2 kay Kontempo 6. So, move over. Ayan. Okay, dyan ka muna. Alright. Next is si Kontempo 8.2. Si Kontempo 8.2, same din siya ng feature, itsura, kay 6.2, okay? Ano ang difference niya? Siyempre, dahil mas mataas siya, mas malaki siya, 5,000 watts PMPO. Yun yung difference niya. Mas malakas po siya compared kay 6.2. O, diba? So, ayan. Naka-on po siya ngayon. Okay, naka-Bluetooth. Alright. So, 5,000 watts PMPO. May Bluetooth plus TWS din po yan, mga kamarton. May FM tuner, USB playback, okay? May AUX in, and of course, Type-C pa din siya. Katulad ng 6.2, Type-C na ang ating mga chargers, okay? May kasamang isang wireless mic, and of course, remote control meron din niyang kasama. Alright, so, ano pa ba? Check natin yung sounds. Huwag natin kakalimutan yung sounds. Okay. So, mas pinalaki natin na version ng Kontempo 6.2.
1, 2, check.
Okay. Mga kamarton, dahil wala na siya mga manual ng feature, dito, pipindutin niyo po yung mode para mag-change ng, kung gusto niyo mas mataas yung treble, iaangat niyo lang po siya. Okay? Kung if gusto niyo pong mas mataas yung bass, ayan, digital na siya. Okay? Treble, T, B stands for bass, okay? C, this one is for the mic volume, okay, C, U. And then, eto naman, echo. Echo for the mic, of course. Yan yon. Kung gusto mong i-change ng mga fit, ano niya, gusto mong timplahin.
Basta Naive.
Okay? Alright. So, yan yung mga features na dito nyo po pipihitin sa mode. Okay? Okay. Next na tayo. Our Kontempo 10. Okay, balik na natin si Kontempo 8. Okay, mga kamarton, don't forget, message lang po kayo. Mag-PM lang po kayo for the SRP prices. Okay? Alright, so kailangan natin ng more muscles. Okay, thank you so much, Doms, <laughs> for helping. Okay, si Kontempo 10, o diba, meron niyang ano, gulong sa likod, kaya hindi ka mahihirapan. Okay, hindi ka mahihirapan na, okay.
i-move front to back, left and right, because meron siyang gulong sa likod. Okay? So, ayan. Si Kontempo 10, okay? Ang PMPO po ng Kontempo 10, okay, is 6,000 watts PMPO, mga kamarton. May Bluetooth din siya plus TWS, and may FM tuner, USB playback, mic SD playback. So, may UX in din siya. So, same feature ng mga Kontempo 6 and 6.2. Pero ano ang meron sa kanyang kakaiba? O, diba? Ano yung kakaiba sa kanya? Mind you, meron siyang guitar volume. May guitar input siya, mga kamarton. O, diba? Wala yan sa Kontempo 6 and 6.2. So, level up tayo. Meron siyang guitar input. Alright? So, syempre, dahil 6,000 watts PMPO siya, meron siyang speaker na 10 inches by 2.
Bluetooth connected.
Dalawa yan, 10 inches by 2. At yung tweeter niya is 2 inches naman. Ang battery nito is 7.5 AH battery. May LED party light din po siya. Okay? So, ano pa ang feature na to? Siyempre, bukod sa may guitar, yan yung kakaiba sa kanya. May guitar input. Ano pa kakaiba sa kanya? Si Kontempo 10 ay merong, pwede mo siyang AC-DC. Ibig sabihin, pwede mo siyang gamitin habang naka-charge. Basta ipipihit mo lang pag ganito. Okay? Habang naka-charge. Para magamit nyo po. Naka-direct po yan. Okay? So, pag nakasaksak po dito yung charger, pipihit nyo po ito para magamit pa rin po ninyo ang inyong unit habang naka-charge. Para hindi po masira ang unit. So, siya, ayan, si Kontempo 10. Si Kontempo 10, pwede mo siyang gamitin habang naka-charge. Diba? Ang galing ni Kontempo 10, no? Kaya I love this. May kasama siyang isang wireless mic din. Built-in na yan. Kaya no need na i-Bluetooth. Okay? So, yan yung feature ni Kontempo 10. Alright? So, SRP price, PM lang po kayo para masend po namin pati yung mga details, mga features po niya. Okay? Alright. Balik na natin si Kontempo 10. Okay. Alright. Wait, napatugtog ba natin si Kontempo 10? Hindi! Oo nga pala. So, game.
Sige.
New disc mode.
Patugtugin natin sa Kontempo 10 para marinig natin yung difference.
Pause. Play.
What channel?
Play.
What number?
Play.
Ayan.
Next song. Yes.
Number 7.
Previous.
Okay, ayan. Si number 7. <laughs>
We are not responsible for causing any ear damage. Damage, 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 damage.
Yayanigin ka sa mga bagong remix ni DJ Christian Naive.
Battle mode activated.
DJ Christian Naive.
Okay, so narinig nyo na si Kontempo 10, bumirit, di ba? Ang lakas. Lalo na kapag nandito po kayo sa store, marinig nyo po sila physically na tumutugtog, mas mararamdaman nyo po yung lagundong nila. Okay? Oo. Alright, that is Kontempo 10. Okay? Mamaya, don't worry, sasabihin ko yung SRP price. Okay? Next is our Kontempo 11. So, ano ba si Kontempo 11? Lapit ka, tara. Si Kontempo 11, okay, ay makikita nyo ang galante, no, ang elegant ng feature niya. Okay, so mapapansin niyo kung gaano siya kataas. Nasa bandang rib part ko na siya. Ayan, ganyan siya kataas. 9,000 watts PMPO to. So talagang malakas po siya mga kamarton, 'di ba? Meron siyang Bluetooth plus TWS din. Ano po ba yon? Kapag meron ka pa pong isang unit na ganito, okay, pwede siya mag-pair sabay tutugtog using your Bluetooth devices. Naka-Bluetooth po siya. Sabay siyang tutugtog. Okay? So, next, may FM tuner din po ito. Pwedeng radio, okay, makinig sa inyong mga favorite radio station. May USB playback din siya. Okay, micro SD card. Okay, ayan. AUX in. May dalawa siyang kasamang wireless mic na nandito sa likod. Ayan, so nandito siya sa likuran. Okay, dalawang wireless mic yan. Ganyan ang itsura niya ng wireless mic natin. Okay, next, meron din siyang, ano pa?
Isang guitar input. Ito yun. Ayan, may guitar input siya. Okay, so pwedeng-pwedeng maggitara using Kontempo 11. And 10 inches din po ang ating woofer. Okay, 10 inches ang speaker. Okay, 10, dalawa yan times 2. 10 inches yan. And 2 inches yung kanyang tweeter. 14 AH battery naman po siya and may na-change din po ang kanyang LED light. Ano pa ang kanyang feature? Okay, may mic priority. Okay, ano pa? May equalizer. May TWS pag pinindot mo. Alright? So, na-change mo rin po yung lights. Ayan, na-change po ba? Now, off din natin. Nag-change siya ng mood. Depende yan sa mood po ninyo kung anong gusto po nila. Of course, kung gusto mo siyang mas mahabang gamitin, off na lang po yung inyo pong LED light para at least mas longer hours po magagamit itong Kontempo 11. Si Kontempo 11, kailangan po itong i-charge bago po gamitin. Mas maganda pong i-charge bago gamitin. Alright? Okay, so anong difference po niya? Mas maganda ang itsura ni Kontempo 11. At the same time, mas malaki, mas malakas ang PMPO. Yun po yung difference po niya. Alright? So, among the other Kontempo series, si Kontempo 10 lang talaga ang ACDC. Pero, syempre, the other features, yung iba't ibang faces po nila, depende po yan sa inyong preferences, 'di ba? Kung saan yung, ay, mas type ko tong si Kontempo, sabihin natin si Kontempo 6, 'di ba? Or si Kontempo 6, 6.2. Depende po kasi yan sa panlasa, preference ng ating mga customers sa inyo po, di ba? It's in the eyes of the beholder, kumbaga. Okay? Patugtugin natin si Kontempo 11. Muntikan ko na makalimutan. <laughs> Ito, ang ating USB port. Okay? Alright, so, volume.
Over here and perform for me. Come over here and perform for me. I'm on it. Give me the, give me the.
Nakita niyo yung ilaw? Sumasabay dun sa beat ng sounds. Ganon si Kontempo 11. Ang ganda niya, 'di ba? O, yun. Alright. O, 'di ba? So, ayan. Ito ang ating Kontempo series. So, ngayon, magkano ang SRP? Iisa-isahin na natin. O, come on, come on, come on. Lapit, lapit, lapit. Kontempo 6, how much po ito? Ang SRP price? Siyempre, hindi nyo makukuha to ng SRP sa amin, mga kamarton, basta follower kayo. Ready na ba kayo dyan? Okay? Ang SRP price ng Kontempo 6 natin is 4299, pero makukuha lang po nyo sa amin dito ng Secret! <laughs> Basta follower price. Don't worry, PM lang po kayo. Dahil ipi-PM ko rin po ang presyo. With details, lahat kompleto yon. Alright, next. Kontempo 6.2. Okay? Si 6.2, ang SRP price po niya is 4,999. Okay? Alright. So, nakikita nyo yung difference ng prices. Si 8.2, ang kanyang SRP price is 5,999. Okay? Si Kontempo 10, magkano ang SRP? 10,299, mga kamarton. How about si Kontempo 11? Ang SRP price po neto is nasa 20,000. Okay? 19,999 piso na lang, 20,000. Okay? So, yan po yung ating SRP prices. So, ano pang inaantay nyo, mga kamarton? PM lang po kayo kung ano mga Kontempo series ang gusto po ninyo para masend po din namin ang mga detalye at follower price po na to. All you have to do is to follow us here in MarTon General Merchandise Facebook page. Ayan! Sana nagustuhan niyo po ang ating live for this afternoon, for today. So, next natin na tatackle, okay? Ibang concert, ibang product naman natin, or ibang product natin, okay? Tuturuan din namin kayo. Ang next namin, tuturuan din namin kayo paano yung mga TVs, i-Bluetooth, or paano siya i-connect, di ba? Sa mga iba't ibang devices. Ayan. Alright, maraming salamat mga kamarton. Okay? Always remember mga kamarton, basta sa MarTon, safe ka. Dahil dito sa MarTon, kung kailangan mo ng original na concert, punta lang dito sa MarTon General Merchandise at 335 Carlos Palanca Street, Quiapo, Manila. See you here! Bye mga kamarton!